Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Nakakaloka ang eksena nila kung sino to at ano to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang nakakaloka tayo ngayon. So ito nga, grabe, no? Panalo talaga ang mga eksena ngayon dito sa mundo ng pageantry. Sobrang nakakaloka kasi ang tahimik. <laughs> Charot. So ito nga, syempre inaabangan nga natin na sana nga this coming Saturday magkakaroon ng swimsuit competition ang Miss Grand Philippines. Pero dahil nga binagyo ang Pilipinas, so postpone daw muna ang swimsuit competition nila. O, di ba? Nakakaloka. So, ako para sa akin, hindi naman na to bago. <laughs> Lagi naman ganito ang Miss Grand Philippines. Mula nung nag-start sila, ganyan na yan. Lagi naman silang postpone. Ano pa ba? Magugulat pa ba tayo? Eh, bumagyo o hindi, lagi naman silang ganyan. Nung una, yung unang screening nila, sabi nila, ganitong petsa. Tapos, hindi naman natuloy. Inurong nila ng twenty-four, May twenty-four. Tapos, ayun, natuloy naman sa awa ng Diyos. Tapos, sabi gano'n, may second batch pa. Inabot na ng June. Inabot na ng July. <laughs> So, yun, yung second batch nila, July na dumating. O, di ba? Tapos, postpone yun. Laging postpone. And then, ngayon, yung coronation night nila, nag-announce sila na ganito ang coronation night nila. Tapos, pinostpone na naman nila ng August. O, tapos, ayan, nag-announce na naman sila ng swimsuit competition. Ayan, postpone na <laughs> naman. O, so, yun. Ano pa bang bago dyan sa kaka-postpone ng Miss Grand, di ba? Lagi naman ganyan. At nakakaloka. Mm-hmm. Sabing ganon, eh kasi nga daw, bumagyo nga daw at naka, naka, ano, nakikisimpatya sila dun sa mga nabahaan. Oo, eh sana pinarampa niya yung mga Miss Grand candidates doon sa baha. <laughs> Charot. Total swimsuit competition naman. Charot. Anyway, ako para sa akin, okay lang naman yan. Naiintindihan naman natin yung sitwasyon nila, di ba? Kaya lang, sana, wag na lang muna sila mag-announce kung wala naman silang kasiguraduhan.
Kasi, syempre, ayan nga, katulad nga niyan, ngayon, ganyan yung nangyayari, o bumabagyo ang Pilipinas. So, ibig sabihin ba, sa tuwing babagyo ang Pilipinas, hindi matutuloy ang pageant <laughs> nila? So, yon. So, pwede kasing gawan ng paraan yan kung talagang gugustuhin nila. Kaya lang, ando doon tayo sa part na kailangan natin respetohin yung desisyon nila. Pero sana next time, bago silang mag-announce, make sure lang na meron silang second option na what if ganito ang nangyari, ano ang gagawin nila. Kasi tingnan ninyo ang Miss Earth. Ang Miss Earth kahit bumabagyo, hala, tuloy ang presentation nila, di ba? Kasi syempre yung reputasyon nila ang pinangangalagaan nila dyan. Dito naman sa sitwasyon ng Miss Grand Philippines, parang nasanay na lang sila na parang, o oh sige, okay lang naman sa mga tao na i-postpone natin yung mga bagay-bagay. Saka na yan. <laughs> Yung mga tipong ganon. Ay nako, nakakaloka. Sa bagay, ano pa bang ina-expect natin? Pero syempre, batiin din natin si Mister Arnold ng happy birthday kasi birthday niya ngayon. Nakakaloka lang yung naririnig mo kasi na lagi silang postpone. Ako, to be honest ha, kiwer ko naman dyan sa, sa pageant nila. Eh, alam naman na natin na kung ano naman ang magiging resulta niyan, di ba? So ako, para sa akin, magkaroon kayo ng pageant o wala, okay lang yan. Mas gusto ko nga appointed na lang eh, para tapos na to eh, di ba? Kasi lagi na lang ganon. Yung parang, ang maganda sana kay Mister Arnold, yung napapanalo nila yung pageant nila sa international. Pero hindi naman niya effort yun. Effort ng mga girls yun. And then, ayun, sinuswerte siya doon. Pero dito naman sa part ng yung talagang sasabihin mo, ang pageant ba niya? Ay, ay, nako, hindi. Laging ganyan. Laging may alumalya. Doon mapa Miss World, mapa Miss Grand, ayun, ganun yung nangyayari. Eh, di ba? Kaya nga, di ba, ang Supranational umalis din sa kanya kasi ganyan nga yung sitwasyon. Sana wag mawala sa kanya ang Miss Grand Philippines, di ba? Kasi kung ako kay Miss Grand Philippines, aba, punta na lang ako doon sa Miss Universe Philippines. At least kahit ano, appointed ako doon. Aba, di kalidad naman yung ibibigay nila sa akin candidate. Saka ngayon, pwede naman na mag-bundle ang Miss Universe at saka ang Miss Grand, di ba? Kasi si Kun Ann, sabi naman niya, pwede sa pageant yung nandiyan daw yung Miss Grand. O di, together with Miss Universe Philippines, bongga yan, <laughs> di ba? At saka doon, mabibigyan siya talaga ng malaking kandidata. Tingnan niyo yung Cosmo. O, binigay nila si Ahtisa Manalo. Pangalawa, si Chelsea Fernandez. O, di, mas bongga. So, yun. So, kalidad na pageant ang gusto nila. Ah, kalidad na kandidata, eh, doon sila sa Miss Universe Philippines. Walang ganyan. <laughs> Charot. Nakakaloka kasi. Anyway, good luck sa kanila. At para naman sa sumunod natin, chika, eto. Sabing ganon, Mama Sam, tingin mo, Mister International, mag-back to ba kaya ang Nigeria?
Syempre hindi, charot. Pero in fairness sa pambato ngayon ng Nigeria, sobrang, kung nung nakaraang taon, gwapo, ngayon naman ay talagang pumapantay din yung level ng, ng ano, ng, ng kagwapuhan ng bago nilang kandidato, di ba? Pero syempre mas gwapo si Samuel. Mas nakakaloka ang beauty nun. Sobrang ang sexy-sexy nun. Pero tingnan natin kung ano yung ibibigay ng bagong candidates ng Miss Ni- uh, Mister Nigeria dito sa Mister International. Malay naman ninyo, kumabog ng bonggang-bongga. At syempre, Diyos ko Lord, hindi magpapatalo dyan si Kurt Bondat. Oo, parang feeling ko kay Kurt Bondat to maibibigay more than do sa mag back-to-back sila. Kasi kung kagwapuhan ng Mister Nigeria, I think mas gwapo yung nakaraan taon si Samuel. And then, iba yung dating kasi nun eh. Pero ito, siguro papasok yan. Top five, top ten, mga tipong ganon. But I think yung mananalo, hindi. Kasi meron akong alam na medyo nahirapan sila sa ano sa proseso ng visa, kaya hindi to makalipad ng iba't ibang bansa kasi nga yung alam naman natin basta Africa laging may problema, di ba? So yun yung naging dahilan kung bakit hindi makatravel ng bonggang-bongga ang Mister International. Pero siguro kung ibibigay nila kay Kurt Bondat in sa Philippines, eh, mas bongga. Ganon! Diyos ko, nakakaloka. Pero syempre, love ko talaga si Samuel. And then, yung bago nilang candidates, eh, tingnan natin kung hanggang saan papalo yan dito sa competition ng Mister International twenty twenty-five. So, excited ako dyan. Pero ito, mas exciting to. So, kamustahin naman daw natin yung mga reyna ng Miss Earth, Supranational, at Miss Grand International. Syempre, bongga. Ano to eh, ito yung organization na bawal silang pagsama-samahin. Yung parang yung mga reyna nila, parang imposible na magsama sa iisang event. Parang hindi papayag si Mister Nawat, hindi papayag yung organization ng Miss Earth, yung mga tipong ganon. Kasi warla-warla sila, oo. Si Mister Nawat, doon naman sa Supranational. And then yung Supranational naman, parang kinakalaban naman niya ang Miss Grand. Tapos, eto namang si Miss Earth, galit yata siya kay Miss Grand, yung mga tipong ganon. Kaya, masasabi ko na hindi sila pwedeng pagsama-samahin. Pero kung eksena ang pag-uusapan, mas marami ang ganap ng Miss Grand International kasi alam naman natin, Diyos ko, si C J nga eh, bagong kakakorona lang, kaliwaan yung biyahe niya papunta sa iba't ibang klase ng bansa, di ba? Kaya sabi ko, ay bongga pa rin talaga ang Miss Grand. And then si Miss Earth naman, syempre I love Miss Earth kasi ang Miss Earth kasi syempre environment yan. Alam nyo guys, yung mga ganyang advocacy, kailangan na natin yan. Ayun, si Supranational ngayon ang mukhang nga nga. Kasi di ba si Miss Earth, galing lang sila sa ibang bansa. Uh, saan ba sila pumunta?
Sa U S A. Oo, kasama niya si Miss International. Pero dito sa ano, si Supranational yung walang eksena ngayon. Parang nasa Brazil yata siya o umuwi siya ng Brazil. And then, ayun. So, tingnan natin kung ano ang magiging ganap ng mga reynang to. Si Miss Earth, si Miss Supranational, at saka si Aran. Sabi ganun, possible ba na magsama-sama silang tatlo sa iisang event? Parang feeling ko hindi. Maloloka siguro talaga yung mga organization na to. Pero gusto ko, gusto ko na sana maimbitahan sila sa iisang event para pag dumating yung future na yon, yung panahon na yon, alam mo yun, magkaroon sila ng peace sa isa't isa. Peace be with you. Ganon. <laughs> So, yun. Pero in fairness, ha, magaganda yung mga reyna ngayon ng Supranational, ng Miss Earth, at saka ng Miss Grand. Siyempre sa Miss Grand si C J Opiaza, kaya bongga yan. Di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, kandidata sa Miss Cosmo, konti pa lang. Anong chika mo dito, Mama Sam? Parang oo nga. Ang naririnig ko, parang nahihirapan daw magkaroon <laughs> ng mga bagong ano, bagong member yung organization ng Miss Cosmo. Hindi ko alam kung aabot ba yan ng one hundred kasi alam mo naman si Cosmo, medyo mayabang-yabang din. Sa ngayon, meron pa lang siyang parang feeling ko, one, two, three, four, five, eight, eight, sixteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four candidates pa lang ang meron ang Miss Cosmo. So, tingnan natin, ano na ngayon, buwan ng uh, July. So, mag-o-August na. Eh, plano nila magpa-pageant yata sa December. Or parang feeling ko baka ma-extend pa to sa isang taon kasi parang gusto niya yatang pahabain ang reigning ni Tata. <laughs> Charot. So, yon. So, ako para sa akin, sa Miss Cosmo, hindi mo naman mabiblame kasi nga, di ba, parang uh, after nung nangyari nung nakaraan taon, maraming na-disappoint talaga sa Miss Cosmo dahil nga sa mga eksena, sa dahil, ano, nagkaroon kasi di ba ng problema doon sa event nila. Tapos, ayun, ang ending ay pinanalo si Indonesia. <laughs> Charot. Kaya parang ibiyar na yung ibang org, ano, ibang uh, kasosyo nila dito. So, parang feeling ko nagsi-resign. Oo. And then, ayun. So, looking forward tayo kung magiging ilan nga ba ang total ng candidates ng Miss Cosmo ngayong taon na to, kung aabot ba to ng one hundred, na katulad ng sinasabi niya na meron daw siyang one hundred candidates. Pero parang sa one hundred twenty-four pa lang yun nakikita ko dyan eh, ano ng petsa ngayon. <laughs> So kung magpapapageant siya ng December, ilang buwan na lang hahabulin niya. Pero tignan natin, maaga pa naman, July pa lang naman. So ngayon, twenty-four candidates para sa Miss Cosmo. And then parang feeling ko, aabot yan siguro ng mga fifty, ganon. Kasi noong nakaraang taon, umabot siya ng fifty plus eh, di ba? So ngayon, baka umabot din siya ng mga fifty kasi meron ng twenty-four. So nakakaloka naman kung forty na lang or kaya thirty. <laughs> Charot. So yan, parang feeling ko hindi magti thirty yan. Siguro maximum niyan, ah, ano, mga fifty, ganon. So, pero yung one hundred, kung siyang ambisyosa, walang ganon. <laughs> Charot. So, yun. So, good luck kay Miss Cosmo. And then, alamin natin kung ano nga ba ang magiging eksena at ganap nila sa mga susunod pang panahon. So, syempre, looking forward tayo kung ano pa ang mga ipapakita ng Miss Cosmo. At lalo na yung pangalawang edition nila, talagang looking forward ako dyan kasi gusto kong makita kung ano nga ba ang magiging ganap talaga nila dito sa magiging second edition ng Miss Cosmo. At kung ili-level up ba nila yung pageant nila at kung mababago na ba nila yung sistema nila at kung willing na ba silang magpanalo ng, alam mo yon, yung I think yung parang taga Europe or kaya taga Latin o kaya si Philippines, yung mga tipong ganon. Parang feeling ko, ano, ah, dapat Asia. Asia runners up and then ang title ay parang feeling ko dapat America. So, yon, yung mga ganon ang dapat niyang gawin para mas mag-ano yung mga, kung gusto niya makahatak ngayon ng, ng madami pang mga members. Kasi yan tulad niyan ngayon, twenty-four pa lang. Kasi nga maraming nadismaya. And then plus, feeling nila wala namang kalidad yung pageant. So, ayun, bye-bye Miss Cosmo ang naging eksena ng ibang mga kasosyo nila dito. Pero ngayon, tingnan natin kung makakabawi nga ba ng bonggang-bongga itong si Bawang at saka si Tata na nga ba talaga ang pinakabongga niyang reyna. So, tingnan natin yan sa ngayong taon na to. So, yon guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ba ninyo, tama nga ba talaga na laging napo-postpone ang Miss Grand Philippines? And then, back to back nga ba ang mangyayari ngayon dito sa Mister Nigeria para sa laban nila sa Mister International? At saka syempre, mga reyna from Supranational, Miss Grand International at Miss Earth. Possible kaya silang magsama-sama sa iisang pageant? And then, plus, nandirito, Cosmo. Tingin ninyo, aabot nga sila ng one hundred candidates ngayong taon na to. So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo siyempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, Always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.